Mga Gawa chapter fourteen verse one up to fourteen. At nangyari sa Iconio na sila ay magkasamang nagsipasok sa sinagoga ng mga Hudyo. At ang nagsalita ng gayon na lamang na anupat nagsisampalataya ang lubhang marami sa mga Hudyo at sa mga Grego. Datapwat tinudyukan ng mga Hudyong suwail ang mga kaluluwa ng mga Hentil at pinasama sila laban sa mga kapatid. Nagsitira nga sila doon ng mahabang panahon na nagsisipagsalita ng buong katapangan sa Panginoon, na nagpapatotoo sa salita ng kanyang biyaya, na ipinagkaloob na gawin ng kanilang mga kamay ang mga tanda at mga kababalaghan. Datapwat nagkababahagi ang karamihan sa bayan, at ang isang bahagi nakisama sa mga Hudyo, at ang ibang bahagi nakisama sa mga apostol, at ang gawin ang pagdalukong ng mga Hentil, at ang mga Hudyo naman nakasama ang kanilang mga pinuno upang sila'y halayin at batuhin. At sa pagkaalam nila nito, ay nagsitakas na patungo sa mga bayan ng Licaonia, Listra at Derbe, at sa palibot-libot ng lupain, at doon nila ipinangaral ang Ebanghelyo. At sa Listra ay may isang lalaking nakaupo na sa mga paa ay walang lakas, pilay, mula pa sa tiyan ng kanyang ina, na kailanmay hindi nakalakad. Narinig nitong nagsasalita si Pablo, na natitigan siya ni Pablo, at makitang may pananampalataya upang mapagaling, ay nagsabi ng malakas na tinig, "Magtindig kang matuwid sa iyong mga paa." At siya'y lumukso at lumakad. At nang makita ng karamihan ang ginawa ni Pablo, ay nagsigawan sila na sinasabi sa wikang Licaonia, "Ang mga Diyos ay nagsibaba sa atin sa anyo ng mga tao." At tinawag nilang Jupiter si Bernabe at Mercurio si Pablo sapagkat siya ang pangulong tagapagsalita. At ang saserdote ni Jupiter na ang kanyang templo ay nasa harap ng bayan, ay nagdala ng mga baka at mga putong na bulaklak sa mga pintuang daan at ibig maghain kasama ng mga karamihan. Datapwat nang marinig ito ng mga apostol na si Bernabe at si Pablo, ay hinapak nila ang kanilang mga damit at nagsipanakbo sa gitna ng karamihan na nagsisigaw, "Amen."